Aries, pag gumawa ng paglalaro ay maging masaya ang isipan, at maging mapagmasid lang, para maiwasan mo ang mga tao na pangiti-ngiti pag ikaw ay nananalo para hindi ka mabigyan ng kamalasan. Aries, sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro hanggang alas siyete ng umaga may ikatatalo na limampung negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown dahil kamalasan para sa iyo ang matalo. Taurus, pag gumawa ng paglalaro ay maging masaya ang isipan, at maging mapagmasid lang, para maiwasan mo ang mga tao na pangiti-ngiti pag ikaw ay nananalo para hindi ka mabigyan ng kamalasan. Taurus, sa oras na umagang paglalaro ay alas otso hanggang alas onse kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't apat na negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't apat na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Player na laging mahilig magsupla ang iiwasan dahil kamalasan ang maibibigay sa iyo. Gemini, pag gumawa ng paglalaro ay maging masaya ang isipan, at maging mapagmasid lang, para maiwasan mo ang mga tao na pangiti-ngiti pag ikaw ay nananalo para hindi ka mabigyan ng kamalasan. Gemini, sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro hanggang alas siyete ng umaga may ikatatalo na limampu't apat na negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't pitong minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay yellow, dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo para matalo.
Cancer, pag gumawa ng paglalaro ay maging masaya ang isipan, at maging mapagmasid lang, para maiwasan mo ang mga tao na pangiti-ngiti pag ikaw ay nananalo para hindi ka mabigyan ng kamalasan. Cancer, sa oras na umagang paglalaro ay alas siyete hanggang alas diyes singko ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown, dahil magbibigay sa iyo para ikaw ay matalo. Leo, pag gumawa ng paglalaro ay maging masaya ang isipan, at maging mapagmasid lang, para maiwasan mo ang mga tao na pangiti-ngiti pag ikaw ay nananalo para hindi ka mabigyan ng kamalasan. Leo, sa oras na umagang paglalaro ay alas siyete hanggang alas diyes singko ng umaga may ikatatalo na limampu't anim na minutong negatibo, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Umiwas ka sa player masyadong mabango ang amoy at kulay asul dahil sila ang magbibigay sa iyo ng ikakatalo. Virgo, pag gumawa ng paglalaro ay maging masaya ang isipan, at maging mapagmasid lang, para maiwasan mo ang mga tao na pangiti-ngiti pag ikaw ay nananalo para hindi ka mabigyan ng kamalasan. Virgo, sa oras na umagang paglalaro ay alas singko hanggang alas otso diyes ng umaga may ikatatalo na limampung negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse singko na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Ang dapat mong iwasan ay kulay pink dahil pagkatalo ang kayang maibibigay sa iyo. Libra, pag gumawa ng paglalaro ay maging masaya ang isipan, at maging mapagmasid lang, para maiwasan mo ang mga tao na pangiti-ngiti pag ikaw ay nananalo para hindi ka mabigyan ng kamalasan. Libra, sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro hanggang alas siyete singko ng umaga, may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pink, magbibigay sa iyo ng kamalasan. Scorpio, pag gumawa ng paglalaro ay maging masaya ang isipan, at maging mapagmasid lang, para maiwasan mo ang mga tao na pangiti-ngiti pag ikaw ay nananalo. Para hindi ka mabigyan ng kamalasan. Scorpio, sa oras na umagang paglalaro ay alas siyete hanggang alas nuwebe kuwarenta y singko ng umaga, may ikatatalo na tatlumpu't siyam na negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Maging matahimik kapag ikaw ay nananalo para walang makakakuha ng iyong oras na swerte, at asul na kulay ang iyong iiwasan. Sagittarius, pag gumawa ng paglalaro ay maging masaya ang isipan, at maging mapagmasid lang, para maiwasan mo ang mga tao na pangiti-ngiti pag ikaw ay nananalo para hindi ka mabigyan ng kamalasan. Sagittarius, sa oras na umagang paglalaro ay alas siyete hanggang alas nuwebe kuwarenta y singko ng umaga, may ikatatalo na apatnapu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro singko ng hapon may ikakatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Capricorn, pag gumawa ng paglalaro ay maging masaya ang isipan, at maging mapagmasid lang, para maiwasan mo ang mga tao na pangiti-ngiti pag ikaw ay nananalo. Para hindi ka mabigyan ng kamalasan. Capricorn, sa oras na umagang paglalaro ay alas sais hanggang alas nuwebe ng umaga, may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres singkwenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't lima na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa player na mahilig magsalita ng kabastusan at malazwa ang ibang sinasabi, at kulay brown ang isa pang iiwasan, dahil sila ang magbibigay sa iyo ng kamalasan.
Aquarius, pag gumawa ng paglalaro ay maging masaya ang isipan, at maging mapagmasid lang, para maiwasan mo ang mga tao na pangiti-ngiti pag ikaw ay nananalo para hindi ka mabigyan ng kamalasan. Aquarius, sa oras na umagang paglalaro ay alas singko hanggang alas otso ng umaga, may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres singko ng hapon may ikatatalo na limampu't dalawa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Kulay pulang damit ang iiwasan dahil magagawa kang matalo kagad. Pisces, pag gumawa ng paglalaro ay maging masaya ang isipan, at maging mapagmasid lang, para maiwasan mo ang mga tao na pangiti-ngiti pag ikaw ay nananalo para hindi ka mabigyan ng kamalasan. Pisces, sa oras na umagang paglalaro ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse ng umaga, may ikatatalo na limampung negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes singko na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay red nang masaya ang isipan ng ikapapanalo ng maayos.